Ituro ko sa inyo kung paano gamitin yung Roundup. At meron tayong ihalo na foliar fertilizer para hindi maging acidic yung lupa natin. Unang gawin sa Roundup ay i-shake muna natin yung bottle niya para ma-mix yung mga chemical sa loob. At gagamit tayo ng lata ng sardinas. Yan yung sukatan natin. At maglagay tayo ng dalawang latang sardinas na may laman ng Roundup. At maglagay tayo ng dalawang latang may laman ng foliar fertilizer. Ang foliar fertilizer ay nakakatulong sa lupa para hindi maging acidic yung lupa natin. Kasi alam naman natin na ang Roundup ay palagi nyong ginagamit ay pwede maging acidic yung lupa nyo. Pagkatapos nating haluin, ilagay na natin sa sixteen liters na sprayer. Ang mga damong pwedeng patayin ng Roundup ay yung kugon, carabao grass, at ibang mga damo na tumutubo sa lupa. Kaya dalawang lata ng sardinas na may laman ng Roundup yung nilagay ko sa sixteen liters para siguradong mamatay talaga sila. Ang magandang oras na pag-spray ng Roundup ay umaga, para pagdating ng hapon ay may mga hamog-hamog na yan. Yung mga kemikal na dumapo sa dahon ay mapunta na dun sa baba, dun sa pinakaugat ng puno ng mga damo. Mas maganda kung umulan paggabi para baon na baon talaga sa lupa. Tapos kinabukasan ay uminit. Talagang epektibo talaga. Kaya yung mga kugon dito, sinali ko na rin para mamatay na rin yung kugon. Kayang-kaya ng Roundup yung kugon. At yung Roundup ay pwede kang mag-spray sa may tanim kang mais. Hindi masisira yung mais mo. At pwede rin sa talong. Huwag lang sa atsal. Kasi yung dahon ng atsal ay masilan.
Yung sa talong naman ay okay lang kasi makapal yung dahon ng talong. At sa mais naman ay pwede naman. Basta hindi mo lang matamaan yung katawan ng mais. Yung matamaan mo lang ay yung mga damo na sagabal sa tan- tanim mong mais. After seven days, patay na yung mga damo. Pero yung mga kugon ay hindi pa masyado. Pero papunta na sila dyan. Mamamatay na talaga yan. At na-aksidente kong naisprayhan yung kamuting kahoy. Nanilaw yung dahon niya. Ang kinagandahan ng paglagay ng foliar fertilizer ay makikita mo yung epekto. Ang lupa nyo ay magkaroon ng lumot. Yan yung mga pataba na naiipon dyan. At hanggang dito lang yung video ko. Hindi ko na pahabain. Maraming salamat and God bless you all.